<laughs> Hi guys, kain tayo ng mangga. Libre mangga eh. Binibigyan kami ng katabi eh. <laughs> Ito oh. Alangan naman tatanggihan ko eh. Libre na. Pangtawid gutom din to. Sarap nito guys. Ang tamis. Yummy. <laughs> Napakasarap talaga. Lalo na pag libre guys. Ang tamis. Ah, sarap. <laughs> Ang sarap. Oh, yung binigay mo to kanina. Baka akala mo kinakain ko yung <laughs> ano mo yan ah. Sarap, ang tamis. Binibigay lang ng katabi ko guys dito, libre. Ah, ang tamis. Sarap. Ganyan kasi pag mabait guys. Binibigyan ka. Sarap. Ngayon guys, oh, binibigyan niya ako dito. Sabi ko kaya kinakain ko yung mangga niya. <laughs> Hey guys, salamat guys. Thank you for watching. Binigay ko dyan yung kutsilyo kanina. Salamat.